Hindi lahat ng mga introvert ay pare-pareho. May ilan na nananaginip ng mga simbolo, may iba na lumilikha ng obra sa katahimikan, at may mga tahimik naman na nagtatayo ng mga imperyo. Sa video na ito ay sisilipin natin ng malaliman ang walong introverted M B T I personality types, ang mga tahimik na strategist, emotional mystics, mga silent thinkers, at marami pa. Kung isa kang I N F J na naghahanap ng purpose, isang I N F P na nagde-decode ng realidad, o simpleng curious ka lang sa iba't ibang panloob na mundo ng mga introvert, tamang-tama ang video na ito para sa'yo. Tara, kilalanin natin ang mga isipan sa likod ng katahimikan. Number one, I N F J, the Advocate o the Mystic. Introverted, intuitive, feeling, judging. Dominant function, introverted intuition. Auxiliary, extroverted feeling. Core essence, visionary, insightful, emotionally intense, yet hidden. Ang mga I N F J ay rare at misteryoso. Namumuhay sila sa mundo ng mga simbolo, metapora at malalim na kahulugan. Ang kanilang intuition ay nakakakita ng mga patterns na hindi napapansin ng iba. Madalas na nauuna pa silang makaramdam ng mga posibleng mangyari bago ito maganap. At meron silang tahimik na misyon, ang tumulong sa iba, gamit ang kanilang malalim na internal compass. Madalas silang parang mga old souls na may karunungang lampas sa kanilang edad. Emosyonal na pribado, ngunit sobrang maunawain. Karaniwang may matinding pakiramdam ng layunin o tungkulin sa mundo. At nahihirapan kapag na-overwhelm na mga emosyon ng ibang tao na parang ito'y kanila na rin. Nakikita nila ang mga maskara. Mahinahon silang magsalita pero ang isipan nila'y umaatungal na parang isang propeta. Number two, I N F P, the Mediator o the Idealist. Introverted, intuitive, feeling, perceiving. Dominant function, introverted feeling. Auxiliary, extroverted intuition. Core essence, emotionally rich, idealistic, at imaginative. Ang mga I N F P ay tunay na tapat sa kanilang sarili. Ang kanilang panloob na sistema ng halaga ay sagrado. Namumuhay sila ayon dito, anuman ang mangyari. Madalas silang tila dreamy, makata at may prinsipyo. Nararamdaman nila ang sakit ng mundo at nangangarap silang ito'y mapagaling. Maaaring tahimik sila sa labas, ngunit ang kanilang damdamin sa loob ay isang bagyo ng kagandahan at intensity.
Hinahanap nila ang bawat kahulugan sa kanilang mga ginagawa. Sobrang malikhain, madalas nahuhumaling sa sining, pagsusulat o pantasya. Kailangan ng katahimikan upang maproseso ang masalimuot na mga damdamin at nahihirapang tanggapin kapag hindi sila naiintindihan o nakikita. Hindi lang sila malalim na nakakaramdam, nakadarama sila sa antas na espiritual. Number three, I N T J, the strategist o the architect. Introverted, intuitive, thinking, judging. Dominant function, introverted intuition. Auxiliary, extraverted thinking. Core essence, visionary, logical, at future-oriented. Ang mga I N T J ay mga taga-isip ng pangmatagalan. Gumagana ang kanilang isip na parang chessboard, palaging ten steps ahead sa iba. Tahimik, matindi, at independent. Kinamumuhian nila ang mahinang sistema at lubos na pinahahalagahan ang talino. Madalas silang mapagkamalang cold, ngunit ang kanilang paglayo ay disiplina, hindi kalupitan. Nabubuhay sila sa mga sistema, estratehiya at kasanayan. Emosyonal na sarado, mas pinipili ang lohika kaysa damdamin. Madalas pakiramdam na parang banyaga, hindi nauunawaan o hindi makaugnay. At nakakatakot para sa iba dahil sa kanilang malakas na inner direction. Sila ang tahimik na mga arkitekto ng mga pangmatagalang imperyo. Number four, I N T P, the thinker o the philosopher. Introverted, intuitive, thinking, perceiving. Dominant function, introverted thinking. Auxiliary, extroverted intuition. Core essence, analytical, curious, at independent-minded. Namumuhay ang mga I N T P sa mundong binubuo ng mga ideya. Lagi silang nagtatanong, hinahati-hati ang mga bagay sa pinakamaliliit na bahagi at naghahanap ng mga katotohanan kahit hindi ito maginhawa. Matalinong mapaglaro at inventor ang kanilang isipan, kadalasang nakakalikha ng mga teorya o solusyong hindi naisip ng iba. Sobrang independent at uhaw sa kalayaan ng pag-iisip. Emotionally detached, ngunit tapat sa ilan. Nahihirapan sa mga routines at paggawa ng tiyak na desisyon at madalas naliligaw sa sariling mundo ng mga abstract na ideya. Nag-iisip sila upang umunawa, hindi para sumang-ayon. Number five, I S F J, the protector o the nurturer. Introverted, sensing, feeling, judging. Dominant function, introverted sensing. Auxiliary, extroverted feeling. Core essence, quietly devoted, detail focus, at gentle guardians.
Ang mga I S F J ay warm at maaasahan. Mahalaga sa kanila ang mga memories at tradition at madalas nilang ginagamit ito upang protektahan at alagaan ng iba. Ipinapakita nila ang pagmamahal sa pamamagitan ng mga serbisyo, hindi sa malalaking pagpapahayag. Bagaman introvert, madalas silang may malalim na pakiramdam sa emosyonal na kalagayan ng mga tao sa kanilang paligid. Tapat at may malasakit, pinapahalagahan ang tungkulin at pag-aalaga. Kadalasang tahimik na haligi ng pamilya o komunidad. Nahihirapan sa pagbabago at sa paglalagay ng mga sariling pangangailangan sa unahan. At emosyonal na sensitibo, ngunit bihirang ipakita ito sa labas. Tahimik silang mga tagapagpagaling, tapat sa mga taong mahalaga sa kanila. Number six, I S T J, the Inspector o the Duty Fulfiller. Introverted, sensing, thinking, judging. Dominant function, introverted sensing. Auxiliary, extroverted thinking. Core essence, practical, dependable, at duty-driven. Ang mga I S T J ay nakasandig sa realidad at responsibilidad. Matalas ang kanilang alaala sa mga detalye, sumusunod sa mga alituntunin, at pinapahalagahan ang paggawa ng tama. Para sa kanila, ang istruktura ay hindi hadlang. Ito ay kalayaan. Sila ay maaasahang mga manggagawa, seryoso sa mga commitment at hindi komportable sa mga kaguluhan o mga emosyonal na dramang walang saysay. Pinahahalagahan ang tradisyon, panuntunan at pagkakapare-pareho. Maaaring makita bilang matigas, ngunit tapat at maaasahan. Emosyonal na sarado, ngunit malalim ang katapatan. At mas gusto ang tahimik na mga routines kaysa biglaang mga sorpresa. Sila ang mga angkla, matatag, eksakto at hindi matitinag. Number seven, I S F P, the Artist o the Adventurer. Introverted, sensing, feeling, perceiving. Dominant function, introverted feeling. Auxiliary, extroverted sensing. Core essence, gentle, sensory, at emotionally expressive through action or art. Ang mga I S F P ay mga tagahanga ng kagandahan, kalikasan at kalayaan. Kadalasan, ang kanilang sarili ay inihahayag sa pamamagitan ng sining, fashion, musika, o anumang sensory experiences. Tahimik at sensitibo, namumuhay sila sa kasalukuyan at naghahanap ng tunay. Tahimik ngunit may matibay na pagkakakilanlan. Madalas may likas na talento sa sining, romantic o sensual. Iniiwasan ng mga alitan ngunit malalim magdamdam at mas pinipili ang kalayaan kaysa sa mahigpit na istruktura. Hindi sila nagsasalita ng malakas, pero ang kanilang sining, mga mata o katahimikan, lahat ay nagsasalaysay.
At number eight, I S T P, the Craftsman o the Maestro. Introverted, sensing, thinking, perceiving. Dominant function, introverted thinking. Auxiliary, extraverted sensing. Core essence, cool, practical, at hands-on with the world. Ang mga I S T P ay mga tagalutas ng problema na mas gustong kumilos kaysa magsalita. Hilig nilang ayusin, buuin o subukan ang mga bagay, mula sa makina hanggang sa mga sistema. Tahimik sila at mahirap basahin ang damdamin, ngunit laging alerto sa paligid. Mahilig sa praktikal na mga hamon, natural na mekaniko o inhinyero. Pribado ngunit mapangahas, madalas tahimik na mga thrill seekers. Emosyonal na kontrolado at hindi madaldal, at nag-iisip ng lohikal, kumikilos ng mabilis at nagsasalita ng kaunti. Sila ang tahimik na mga rebelde, praktikal ngunit unpredictable. Hindi lahat ng mga introvert ay tahimik sa parehong paraan. Ang ilan ay pinapatakbo ng intuition at vision. Ang iba naman ng mga personal na prinsipyo, lohika o tradisyon. Ang pag-unawa sa bawat uri ay tutulong sa ating lampasan ang mga clichés at sumisid ng malalim sa tunay na kagandahan ng introverted identity. Bawat uri ay may sariling ritmo ng katahimikan, damdamin, lohika o pagkamalikhain, at walang mas mataas sa iba. Sila'y parang iba't ibang symphony ng panloob na buhay.